Yo. Pick up men. Yo. Oh. Бисит. Надо бедьо. Вот она. Дека бакен. Yo. Бук Бук Бук. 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 Оре поден минана. Ми дура.

ay, <laughs> hey, get, get, get. Saan My name. ko kami. May dambutan. Okay. okay. Uh, nasa po ba 'yun? Sa sampu tayo po. Nandito po ngayon tayo sa GMA News. Dash report. Comment sabi po ninyo ngayon. wala ang um, Ano po lugar 'to? Hindi po ko alam. Ano lugar 'to? Wala po akong ang bahay. kung <laughs> pumunta <laughs>

kailangan po ba natin lilidan? O hindi dito na? Kitaan yung pasukan ko. Dumalo rin kayo, oi. Alam sinalo. Okay, tapos na po ang ating palabas. 5 4 3 2 1